Napagkasunduan naman ng mga lider ng iba't ibang partido sa Kamara na ilipat ang confidential at intelligence funds ng mga tanggapang walang kinalaman sa national security sa apat na ahensyang may kinalaman doon. Kasunod daw yan ang paglalagay ng floating barriers ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Sa kanilang statement, sinabi na mapupunta ang malaking bahagi ng anilay Special Lump Sum Funds sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA at National Security Council. Bibigyan din ng pondo ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para mapalakas ang kanilang surveillance at security capabilities sa West Philippine Sea. Sabi naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na pagkasundo din sa Senado na i-reallocate ang intelligence funds sa mga ahensyang mas nangangailangan nito. Susuriin daw nila ang lahat ng ahensya kung kailangan ba talaga nito ng confidential at intelligence funds. Balita ko, may tututukan kayo tuwing 11 a.m. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa Balita Ko tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.